Kung hindi ka gwapo, panoorin mo to.
Paano ba yan? Na-skip ko agad. Mali yung intro mo eh. Oh, ikaw na nanonood. Panoorin mo daw. Panoorin mo na. Ako? Eh, hindi daw gwapo eh. Panoorin mo na. Ako? Ikaw yun. Ako? Ikaw. Ikaw nga. Yung hindi raw gwapo eh. Ikaw yun. Panoorin mo na. Huwag na matigas ang ulo. Panoorin mo na. Panoorin mo. Ha? Yung hindi nga raw gwapo. Gwapo ako eh. Ha? Panoorin mo na. Huwag nang matigas ang ulo. Panoorin mo ha. Ikaw nga eh. Ikaw yun.